Kasiken, good morning. Isa na pong magandang araw sa ating lahat. Welcome po sa panibagong video natin sa araw na ito. You are still watching ChicKenNamnam's TV po. Kasiken, welcome back ulit sa ating YouTube channel and you are still watching ChicKenNamnam's TV for today's video. Siyempre, panibagong vlog but almost the same content pa rin po yung ibabahagi namin sa inyo patungkol po sa paggagamot po ng avian malaria sa atin pong mga alaga. At syempre, mag-update na rin po kami sa mga tinamaan po ng avian malaria na mga alaga natin. At ngayon ay okay na sila at meron na po tayong panibago na pong ginamot. At the same time po, ibabahagi na rin po namin sa inyo yung preventive measures po para po maiwasan po yung avian malaria o paglala po ng avian malaria na sakit sa ating mga alaga. Kasi dito po sa amin, particularly North Cebu, is patuloy po talaga yung pag-ulan. Kung sa umaga ay medyo maganda yung panahon, but sa tanghali at saka sa hapon ay muli na pong bubuhos yung malalakas na ulan. Kaya yung gamutan po namin dito sa amin pong mga alaga ay para na pong kanta ni TJ Monterde. Palagi po. <laughs> So, medyo nakakalungkot but still, masaya naman in a sense na kahit papano ay meron po tayong nagagawa sa ating mga alaga. So, medyo may gastos na talaga sa paggagamot. But then again, hindi po tayo dapat susuko dahil masasayang po yung pinaghirapan natin. Kaya sa mga nagmamanukan dyan, kung meron kayong same problem po na amin pong na-experience ngayon, again, meron po gamot para po sa avian malaria at meron po mga paraan para maiwasan po ito. Kaya sa araw na ito mga kasiken ay babahagi po namin sa inyo yung pong aming, meron naman tayong dalawang tinamaan po. At particularly yung ating asil na broodcock, hindi po nakaiwas, hindi po nakailag sa avian malaria. So nasa second day of treatment na tayo sapagkat kahapon po around 4 ay binigyan na natin sila kaagad ng Doxylac capsule kasi yung napansin natin medyo tulala na sila at saka medyo mainit na. Kaya nga dito tayo ngayon, magbibigay na tayo ng again pangalawang gamutan. So hindi na tayo magbigay ng Doxylac capsule, ang ibibigay na lang po natin sa kanila is yun pong patubig na meron pong Doxylac powder dahil nga pangalawang treatment na tayo. So ipapakita namin sa inyo yun pong ating bibigyan ng patubig na may Doxylac po. Ayan. So nandito nga po pala, kahapon ay nabigyan na natin siya at meron pang kaunting laman po yung kanyang butsi. So yung ibibigay natin is yung patubig po natin, ayan, meron yung Doxylac. So ating bigyan. Ayan, kung napansin nyo, sobrang lakas niyang uminom. So kahapon ay nabigyan na natin siya mga kasiken. So maya-maya after niyang uminom ay bibigyan na natin siya ng kaunting patuka.
Okay. So bali nga pala mga kasiken, dahil naubusan po ng Ambroxetil yung tindahan dito sa amin, ito lang muna yung ginamit ko, Doxylac 40 po na powder. So soluble po ito at still antibacterial po. So dalawa yung binili ko sapagkat kapag gamutan na po talaga is hahalo ko po ito sa isang galong tubig para medyo po matapang po yung ating paggamot. At yan po yung kasalukuyang iniinom ng ating alaga. So ngayon pupuntahan din natin yung atin pong asil na broodcock. Samahan niyo ako mga kasiken. Sa aming previous vlog, dito po namin yun inilagay yung aming asil na broodcock. At ngayon inilipat na namin siya dito sa medyo mas magandang lagyan. And then, but nandito pa rin siya sa itaas. Nasa around 8 o'clock na, but hindi pa rin bumaba yung ating asil po na broodcock. So talagang may dinaramdam. So kapag dito po tayo mag-focus sa kanyang butsi, ayan, may laman po. So kahapon again, binigyan na po natin siya ng Doxylac. Ngayon ay bibigyan na lang natin siya ng patubig na may Doxylac powder. Okay? So tingnan natin mga kasiken. So ito na, ready na po yung patubig niya. Ilagay natin dito. Sana bubaba siya. Ayan. Hindi siya bumaba mga kasiken. Pababain natin. Dahan-dahan lang. Okay, ayun. So tingnan natin. So marami pang laman yung kanyang butsi. Kaya syempre iinom siya. So kapag napansin natin na meron pong laman yung butsi natin mga alaga, huwag muna tayong magbigay ng pagkain sa kanila. Huwag muna natin silang bigyan ng patuka. Siyempre patubig muna na may gamot para po matunaw yung mga patuka nila na nasa butsi. Ayan. Ayun na. Buti na lang po ay uminom rin po yung ating broodcock. So may mga instances din po na yung mga alaga nyo na sobrang matamlay na hindi na po sila umiinom. So pwede rin kayong gumamit po ng syringe at titirahan nyo lang po ng 5 beses po para magkaroon po ng laman ng kanilang butsi na may gamot po ng Doxylac. At bali mga kasiken, yung po palang ginamot natin previously po na mga tinamaan rin, yung pong nabanggit ko po na 50-50. Unfortunate po, hindi po natin na save talaga. So namatay po siya, but again, yung po mga around 5 heads po na ginamot natin is sobrang liksi na nila. Aktibo na ulit sila at yung isa pong basilan ay nakabalik na sa range. So far naman po, chinek na po natin ulit yung mga naka-range natin ng mga basilan. Again, thanks God, wala pong natamaan dun sa kanila. At yung po mga shamo natin, ayan, balik na po sila sa kanilang pinaglalagyan. So pupuntahan natin. Ayan. So yung mga shamo nga po pala mga kasiken ay 4 na lang po sila sapagkat yun pong kapatid nila na 4 rin, dalawang stag, tsaka dalawang pulit ay tinamaan din. Ayan, so nandyan po sila. So 4 months na. So okay na po yung kanilang performance, aktibo na. And then yung 4 din is medyo okay na sana. Kaso hindi na po natin pwedeng ibalik doon sa pinaglalagyan natin sapagkat sinubukan po natin silang ibinalik. Ayan, nag-aaway po. So sobrang lalaki na po nila, liliksi. Ayan, 4 months old.
Okay na sana, kaso lang wala na po tayong paglalagyan. So dito muna sila sapagkat wala na po tayong bakante. Merong isa dito, isang sisiw lang, ayan. So nagtutukaan din sa isa. So patay po yung isa at siya malapit ding madisgrasya. Ayan, sirang-sira yung kanyang liigan na parte. Okay. So hindi na pwedeng ibalik doon. So ito po yung naka-disadvantage kapag nagagamot tayo, nag-isolate po tayo sapagkat sobrang bilis po nilang makalimot. Parang yung mga jowa niyo, <laughs> sobrang bilis makalimot po. Ayan, so hindi na po talaga natin pwedeng maibalik sila. So sayang, sayang talaga sapagkat plano natin yung anim po na inahin ay isasama natin sa isang kulungan at isang broodcock yung gagamitin natin. But again, hindi natin yun magagawa. So mga kasiken, maya-maya po mga around 11 or 12 bandang tanghali ay bibigyan natin ng kaunting patuka po yung ating alaga para naman po meron na sila, tingnan natin kung kakain na ba sila. At ayun, meron pa tayo ditong mga ginamot din. So silang lahat mga asil. Yan, tinamaan din ito ng avian malaria, and then fortunately, ayan, they are on the process of recovering po. Okay, okay na po sila. Sobrang lakas na po nilang kumain. Ayan. Ayan po sila. Okay. Ayan, kasi nabigyan na po natin ng patubig po yung ating mga alagang tinamaan na naman po ng avian malaria. So far, dalawa na lang po yung may avian malaria dito sa ating area. At siguro mga around 11 or 12 ay bibigyan na natin sila ng kaunting patuka para po magkaroon na po ng laman yung kanilang mga butsi. So at this point mga kasiken, ay ibabahagi ko na po sa inyo yung pong preventive measures na sobrang importante po para maiwasan o kahit papano kapag tatama po ang avian malaria sa ating yard ay mild lang po yung epekto nito sa ating mga alaga. So dito nga po pala sa aming breeding pens ay meron na kaming nilagay dito. Yan, ito po yung mga shamo natin na 3 months old sapagkat yun pong pinaglalagyan nila ay nilagay natin doon yung pong mga ginamot natin na mga asil. So good thing for them po sapagkat they have undergone bacterial flushing. So kahit papano ay medyo confident na tayo na kapag uulan ulit ay kung matatamaan man ay mild lang po yung epekto sa kanila sapagkat again they have undergone bacterial flushing. Yes, so isa po talaga sa pinaka-epektibong paraan po para maiwasan po yung avian malaria is yung pong magkaroon tayo ng bacterial flushing po monthly. Kung pwede monthly po sa ating area. So unfortunately, before the rain po hindi po kami nakapag-bacterial flushing kaya yun ang nangyari. Mayroon tayong mga alaga na tinamaan. So for the bacterial flushing, ang kailangan na natin ay any antibacterial powder po na pwede nating ihalo sa tubig. Yun pong gagawin natin patubig sa ating mga alaga. After feeding them, pwede natin silang lagyan na agad or bigyan kaagad ng mga patubig na meron pong antibacterial. O di kaya ay The day after the rain po ay i-administer natin yung Doxylac tablet o di kay Premoxil tablet or Amtil. So, yun po yung ibibigay natin sa kanila in one day. And then, susunod na rin yung patubig po na may antibacterial. So, yan lang po yung ginagawa ko po dito sa amin. Kaya para kahit papano po ay maiwasan yung pong avian malaria. At secondly po, tuwing hapon is kailangan po talaga natin na magkaroon po ng 4 o'clock habit po yung pong pagpapausok. So mayang hapon mga kasiken ay magpapausok po tayo para kahit papano yung mga nasa ranging area natin at saka sa mga kulungan ay magiging safety na rin po sa avian malaria. So hopefully mga kasiken, ito po ang aming ibinahagi sa inyo ay kapulutang aral po ninyo at pwede po ninyo itong i-apply nang sa ganun po ay maiwasan po talaga natin yung avian malaria. So ating i-check muli yung ating sisiw na tinamaan. Ayan. So kung napansin niyo, naubos niyo po yung kanyang patubig. At meron na tayong inihanda dyan na kaunti. Sobrang kaunti lang na patuka mga kasiken. So maya-mayang around 11 or 12, ibibigay natin yan sa kanya. And then dito rin sa isa. Ayan. Okay. Ayan. So meron pang natirang patubig dito. But sa tingin ko ay malambot na po yung butsi ng ating alaga. Tingnan natin. Yeah. Ayan. So malambot na talaga. So again mga kasiken, ang avian malaria ay nakababahala pong sakit. Kapag meron kayong napansin po na tulala, hindi na kumakain, hindi na kumikibo ng mga alaga ninyo, i-check nyo kaagad yung kanilang ipot, at the same time yung kanila pong butsi. So kapag merong laman, so check, may avian malaria po yan. So dito nga pala mga kasiken, ayan, meron tayo ditong kahina-hinalang tinamaan rin. So ang ginawa ko, binigyan ko agad sila ng patubig. So kahit papano, so mayang hapon i-check natin kapag merong laman pa rin yung butsi, hindi natin papakainin at bibigyan na natin ng Doxylac tablet mga kasiken. Mga kasiken, bago nga po pala natin tapusin ang videong ito ay again, a huge shout out naman po sa ating mga kaibigan, mga taga-suporta na patuloy po na sumusubaybay po sa ating mga upload. Unang-una po, solid ka Siken, pa shout out next video sir from Zambales. So maraming salamat sa iyo Sir Robert Nista Marley. Thank you so much sir. Another, we have from Tuburan, Cebu. Maayong gabi kasiken, salamat sa bagong upload kasiken. Pa shout out next vids kasiken, more power, more power din sa iyo Sir Florence Carumbana of Tuburan, Cebu.
Another, pa-shout out idol sa next video mo. Maraming salamat from Dash Rowan Channel. So if meron tayong time, let's try to visit Dash Rowan Channel mga kasiken. Next we have from Sir Lynn Patrick Pasilan, idol, pa-shout out ako from Cadiz City. Thank you po. So maraming salamat sir. God bless. And then we have pa-shout out idol from Sir John Kasipong. Shout out sa iyo Kasiken. And we also have, ito po yung isa ko pong idol. Sobrang dami po ring manok nito. Sobrang inaabangan ko yung mga upload niya, sir. From Kinabuhing Bulaanon from Bohol. Maraming salamat sa iyo. Pa-shout out dol, gikan sa Bohol. Shout out sa iyo Kasiken from Bohol. So if meron tayong time, so sobrang dami pong manok ni sir. So let's try to visit. Nag-alaga din siya ng mga Oriental po, Asil, Basilan at saka Shamo kagaya po natin. So sa lahat po ng subscribers, supporter natin na patuloy po na sumusubaybay, patuloy na nanonood. At sa mga new follower, subscriber, marami pong salamat. Kaya ikaw, kung bago ka lang napadaan sa ating YouTube channel, please do consider subscribing po at pakihit na rin ang notification button para patuloy kang updated sa mga panibago nating mga upload. At again, 4,000 subscriber na po tayo. Marami pong salamat sa inyo mga kasikan. At the same time po, malapit na po yung mamonetize yung ating munting channel. So kahit papano, makapagbibigay na po tayo ng saya sa ating po mga taga-supporter, sa ating po mga taga-panood. So mga kasikan, hanggang dito na lang po ang aming video. Sana po magkita-kita tayo ulit sa susunod naming mga upload. God bless!